Alden Richards nagsalita na sa kumakalat na chismis tungkol sa kanila ni Maine Mendoza. Sa latest vlog ni Toni Gonzaga, dito sinagot na ni Alden ang walang kamatayang chismis tungkol sa dati nilang love team ni Maine na kilala bilang AlDub. Sinabi niya na may sariling storytelling ang kanilang fans. Saad pa ni Alden, akala niya noong ikinasal na si Maine kay Arjo Atayde ay mawawala na ang mga chismis. Pero nanatili pa rin ito. Kaya naman sinabi niya, quote-unquote, "I already said my piece about this. Wala pong katotohanan lahat." Dagdag pa niya na wala silang anak ni Maine at hindi sila kinasal. Nireveal din ni Alden na nagkaroon sila ng heart-to-heart talk ni Maine bago siya ikasal kay Arjo noong July 2023. Hindi na niya dinitalye ang pinag-usapan nila, pero ayon kay Alden ay sinabi niya ang lahat kay Maine. Samantala, inamin naman ni Maine noong November 2022 na napagod na siya i-address at i-clarify ang mga chismis tungkol sa alleged real-life romance nila ni Alden. Matatandaan naging matunog ang pangalan nina Alden at Maine noong taong 2015 sa isang noontime show dahil sa kanilang phenomenal love team na AlDub.